One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. So, ang bilis ng araw, no? Ngayon ay Tuesday na uli. Halos papunta na tayo sa kalahati ng buwan ng September. <laughs> Nakakaloka dahil ngayon ay adjust na. So, limang araw na lang, nasa half na tayo ng September. Pero syempre, ang exciting yung laban ni Athisa Manalo na konting araw na lang magsisimula na. Two days more to go, di ba? So, yon. So, talaga naman tuloy-tuloy ang laban sa Miss Cosmo. At hindi lang yon, sa mga iba pang international pageant. Mag-start na rin sila sa next month. So, uunahin lang natin itong Miss Cosmo. So, medyo naloka lang ako dahil dito nga sa Miss Cosmo, yung botohan nila ay nako, grabe, may bayad, <laughs> di ba? Nakakaloka. Sabi ko, ano ba to? Parang feeling ko, People's Choice Award, dapat ang boto dyan libre. Tapos ayun, biglang, grabe, kailangan may bayad. Eh, ang lalaki ng mga boto ng mga kandidata. So, nanguna na nga dito si Colombia. Pumangalawa si Miss Cambodia na wala din tigil <laughs> sa kakabili ng boto. At syempre, pumangatlo si Indonesia, pang-apat tayo. So, si Cambodia, grabe, naloka ko kay Cambodia dahil iba, iba ang baksak niya talaga. Tapos, nasapawan siya ni <laughs> ano ni Colombia, di ba? So ngayon na naglalaban sa pwesto, Colombia at saka Cambodia. So sana makasupport tayo kay Philippines. Malay ko naman may bumili pa ng dalawang ano, di ba? Magbaksak ng, ang mahal nga lang eh, Diyos ko, five hundred dollars, <laughs> so, di ba? So yon, so Diyos ko, gagastos ka one thousand dollars. So magkano yun? Nasa fifty-five thousand pesos. Nakakaloka. So dito pa lang talaga nakita mo na na grabe. Sabi ko nga, okay lang naman na hindi tayo manalo ng botohan dito. Parang feeling ko na mapapalo naman si Athisa sa semifinal. So bakit ba tayo nakikipag-agawan para sa spot? Hindi naman natin kailangan bilhin, di ba? But syempre, iba pa din pag nanguna tayo. <laughs> So yan. Ay nako, nakakaloka. So Good luck! So, syempre, sa lahat ng tumututok dito sa Mama Sam Vlog, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Natutuwa naman ako sa pagmamahal na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, kay Madam Christine Ann Perez. So, yan. So, si Madam Christine Ann, excited na siya para sa laban ng pambato natin sa Miss, ano naman, sa tawag dito, may isa pa siyang inaabangan na gustong-gusto niya, Miss Grand. Oo, kasi yung Miss Grand kasi malapit na. So, sabi niya nga, nako, excited na daw siya. Gusto niya manalo sa Miss Grand si C J Apiasa. So, yun. So, good luck. So, I hope naman na mananalo. At eto na nga. So, ang una natin, chika, si Frankie. Si Frankie Rosell, nagkaroon na siya ng despedida party, kumbaga send-off party para sa laban niya sa Miss Cosmo. In fairness naman sa kanya, napaka-humble naman, di ba? So isa din to sa mga inaasahan natin na makikipaglaro ngayon talaga dito sa competition ng Miss Cosmo International, Miss Cosmo Competition. And then, ayun, sobrang excited din ako for her kasi ang sweet girl niya. So, natutuwa ako doon sa pas, ano niya, sa send-off niya yun napanood ko kanina. Sabi ko, in fairness naman kay Frankie. So, good luck. At saka sana, ayun, makaariba siya kahit sa semifinal. So, laban New Zealand. <laughs> So, ayun, nakakaloka. Kasi ano, bukod doon sa maganda na siya, tapos alam mo yun, yung ang ganda ng personality, napaka-bubbly, napaka-humble. Kaya sabi ko, ay nako, good luck. Sana eto na yun talaga. Eto na talaga yung hinihintay natin para sa laban niya. O, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, pambato ng Malaysia sa Miss Universe. Kabog na kabog ang ganda. Tingin mo, Mama Sam, eto na kayang pagpasok ng Malaysia sa semifinals ngayon taon na to dito sa Miss Universe. So ito ay first runner-up sa Miss Global, di ba? So nakaka-excite kasi yung ganda niya, syempre kakaiba din, may binubuga din ganda. Pagkatapos, ayun nga, so maganda din ang profile. At syempre excited tayo kung ano yung ipapakita niyang pasabog. So sana wag siya ma-El Tocuyo sa Miss Universe. Maipasok niya ang Malaysia sa semifinals ng Miss Universe. So ang hinihintay pa natin si Vietnam saka si Indonesia, no? So makokompleto na yung Asia. So good luck sa mga ano kandidata na lumalaban mula sa Asia. So yon sa Southeast Asia kasi excited tayo para dyan. At naniniwala naman tayo na kaya namang kumabog ng mga ano, na mga team ano Asia dito sa Miss Universe. Diyos ko, lalaban at lalaban talaga. Pero kasi ang lakas ng Latina, no? Kung ako tatanungin mo, sa totoo lang, sino ba ang malakas, Latina or Asia? Parang feeling ko, ang lakas ng laban ng Latinas ngayon dito sa Miss Universe. Yung alam mo yun, yung parang buhay na buhay yung mga dugo nila. Para tayong bumalik do sa Donald Trump era na panalo na naman at ang pagbangon ng mga ano Latinas. Grabe. Diyos ko, parang nabuhayan sila ng dugo ng ang my honor ay from Mexico. So, pero nakakatuwa kasi parang nahahati tayo sa dalawang country, ah, dalawang ano continent, ang Latinas at saka ng Asia. Kasi di ba ang may-ari kasi ng Miss Universe, dalawa, Latinas at Asia. Sana magkaroon din ng Americas, no, nakasosyo nila. O, di ba? Para bongga. Kasi parang feeling ko ang ganda. Kasi syempre Team Asia, susuportahan na ni Khun Ann ang Team Asia. Tapos, priority niya na ang Thailand, <laughs> di ba? Tapos, doon naman sa ano, tapos ang pangalawa doon, priorities niya, Philippines. O, sa, sa kanya yung mga sumunod. Tapos doon naman sa kabila, priorities naman niya, syempre yung mga Latinas. Kaya good luck sa Amerika. Kawawa naman ng U S A. Sana naman may makapasok na negosyante dito sa na ano na ano sa Miss U S A. So good luck. So yan. At para naman sa sumunod na chika, Dia Mate, Mama Sam, anong masasabi mo sa kanyang transformation para sa laban niya sa Reina Hispanoamericana sa susunod na taon? So nakaka-excite kasi kung titignan mo yung beauty niya, wow, ang Diyosa, pak na pak. Sobrang nagulat ako na ganitong styling ang gusto niyang ilaban sa Reina Hispanoamericana. So sana ma-maintain niya yung ganitong hair, ganitong makeup. Kasi oh, in fairness, kanina yung tinignan ko, hala, mukha siyang Latina, nagulat ako kasi oh, grabe ha, ang ganda-ganda niya dito. At talaga namang masasabi ko, oh my God, si Dia Mate, kabog ang beauty, <laughs> o, di ba? So, yun. So, good luck, good luck, good luck sa Philippines. So, parang feeling ko naman, mag-prepare lang siya, may laban siya. At tignan natin, sabi ko nga, panalo ang eksena niya eh. So, pakita ko sa inyo yung video para mas bongga. O, pak, o, di ba? O, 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 di ba? So, yan ang hinahanap natin na, ano, laban. Parang feeling ko, bongga talaga siya. So, next, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss Mexico. Ito na daw ang ikalawang laban na para daw na si Jimena Navarrete. Mm-hmm. Kamukha niya ba si Jimena Navarrete? Sabi ganon, ang pambato daw ng Mexico ay two point zero Jimena Navarrete. Naloka naman ako. Actually, maganda si Jimena Navarrete. Maganda ang mata, maganda ang nakikita ko sa kanya. Pero si Mexico kasi parang ang nakikita ko sa kanya, medyo may kakaiba na na orahan. So yes, maganda, malakas to. Kita ko yung pasarela niya. Grabe, Diyos ko, kumikembot talaga. Tapos ang tangkad, tapos yung bewang. Diyos ko, naloka ako. Sabi ko, hala, lamunan talaga ng ganda. Parang feeling ko may laban naman yung pambato. And then, tignan natin kung siya ang kokoronahan na Miss Universe ngayong taon na to. Depende na yan sa kanya. Depende yan sa preparasyon niya. Pero kung ganda ang pag-uusapan, maganda si Ateng. At kung height, matangkad. Kung katawan, may katawan. Kaya sabi ko nga, good luck. <laughs> So, yon. So, may ibubuga naman. Pero hindi ko lang alam kung may ibubuga siya kay Miss Dominican Republic. Dahil si Miss Dominican Republic, iba din ay pinapakitang orahan at ang lakas din maka Miss Universe. Tingin mo, Mama Sam, Dominican Republic kaya ang makokoronahan ngayon taon na to? Ayan ang hindi natin alam. Pero sa ngayon, ang nakikita ko, iba din ang aura, iba din yung ganda, at plus, nandoon na talagang, napansin ko lang ha, madalas magkasama sila ni Sheynnis. <laughs> Parang feeling ko siya na yung Miss Universe. Parang lagi siyang nakabuntot kay Sheynnis. So parang feeling ko lagi siyang first runner-up, <laughs> ganon. So, depende. So, yung ipinapakitang ganda ni Dominican Republic, kung kanina may Jimena Navarrete, ito naman two point zero naman, syempre, ng dating nanalo Miss Dominican Republic, di ba? Na si Amelia Vega. So, masasabi ko, bongga ang beauty nila. So, yon. So, good luck. Malakas ang laban ni Dominican Republic, Mexico, Chile. Diyos ko, naloka kay Chile. Talagang pumapalo talaga yung balakang. Isa din yun. Kaya nakakawindang. O, di ba? Kaya sabi ko, Diyos ko, good luck talaga sa atin lahat. Pero ito mas good luck. Yllana Aduana, Mama Sam, tingin mo, pwede kaya siyang sumunod na next Miss Cosmo Queen natin? Mm, gusto ko yan. Bukod kasi doon sa maganda, matalino, plus meron talaga siyang maibubuga talaga. Bukod doon sa Miss Grand, na pangarap ko sa kanya na gusto ko maging Miss Grand siya, I think pwede siyang maging Miss Cosmo din. Kasi nga, di ba yung beauty niya, kakaiba, tapos winner din. Kaya sabi ko, ay, ang lakas din ng laban nito pang Miss Cosmo. So, malay ninyo, di ba, siyang sumunod na ilalaban natin sa Cosmo sa susunod na taon. Kaya good luck, laban yan. O, di ba? Ay, nako, naloka ako sa kanya. Pero eto talaga, mas naloka ako ng bonggang-bongga. Athisa Manalo, maghanda dahil mag-aala Catriona Gray na pasabog sa gown pagdating sa Miss Cosmo. Para sa mga fans, super excited na sa Miss Cosmo. Oh my God. Alam ko naman yan na gano'n yung gagawin ni Athisa Manalo na mambubulaga talaga sa Miss Cosmo. So, feeling ko she well prepared. Humanap siya ng ibang designer na alam mo yon na hindi lang si Michael Cinco. So, ito yung first time na nag-iba siya ng design, ng designer. So, parang feeling ko, ang swerte ay nandito na. <laughs> Charot. So, yon. So, ngayon, medyo nararamdaman natin may Kakaibang laban talaga ngayon dito sa Miss Cosmo, lalo na dito sa botohan pa lang, nakita naman natin na talagang ano. Pero guys, kahit nanguna pa sila Colombia, nanguna pa yan si Cambodia, syempre performance pa rin ng girls at kung ano yung ipapakita ng, ng mga girls sa mga eksena gagawin nila dito sa Miss Cosmo. So, manalig tayo kay Athisa Manalo at magtiwala na siya ang makakapag-uwi ng kauna-unahang korona ng Miss Cosmo sa ating bansa. Kaya i-manifest na natin yan. Kung ako tatanungin ninyo, syempre gusto ko talaga siya talaga ang manalo. Para sa akin, sure win ang Athisa Manalo sa laban niya dito sa Miss Cosmo. Kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Mag-sure win kaya ang Athisa Manalo? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa chika natin to for today. So guys, maraming maraming salamat. Always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.